Hi mga ka-island! So for today's video mga ka-island, magme-makeup tayo. So tara na! So ayun mga ka-island, dunahin muna natin yung buhok ko. Tara! So ayun mga ka-island, tapos na ako mag-ano ng buhok. So mag-lotion na lang tayo. Last one na lang mga ka-island. Nakapaglagay na ako sa dito ko, nakapaglagay na ako dito. Sa kamay ko na lang maglalagay. Saka sa mga sulok na di ko nalagyan. So, sa makeup na tayo mga ka-island. So, mga ka-island, sa skin tint muna tayo. So, blend na lang natin. Lagyan yung buhok ko. Mamaya ko na lang aalisin yung mga ka-island. Diba? Iba na pa nga pinagka ang iniba mga ka-island. Ano to mga ka-island, pang nine years old din to, pero magte-ten na ako sa Miyerkules. So, ano naman tayo? Face powder na tayo mga ka-island. So, mag-apply na tayo. Pang ingay ng ibon namin. Gamit ko din Careline. Careline gamit ko. Lahat mga ka-island Careline.
So, maglagay na tayo ng lip tint. Mamaya na tayo maglagay ng blush on. Mascara na tayo. Gamit ko nga pala mga ka-island is Caroline naman. Last is blush. Medyo makapal. Lagyan lang natin ng powder, kapiraso. So, ayusin ko ulit mga ka-island yung buhok ko. So, ayusin ko lang. Ayan mga ka-island, this is the result. Bye-bye! See you for next vlog. See you on my next vlog. Bye! Oops! Don't forget to like and subscribe and share. Bye! See you on my next vlog.